Oh, so ito po, good news. O, meron pong pinost ngayong araw si Yorme Isko, yung pong latest SWS survey sa Maynila, kung saan po napakalaki ng kanyang lamang doon po sa dalawang sumunod sa kanya. Okay, so sa latest survey ng SWS, this was taken October 27 to 31. Okay? 70% si Yorme Isko doon po sa total sa mga respondents. Okay? Habang yung kanyang mga katunggali o si Verzosa ay nakakuha ng 17%, habang si Mayora Honey ay 11% lamang. So, nag-fall into third place itong si Mayora Honey. Okay? So, ito po ay napakalaking lamang. Masyadong malaki. We are only 5 months away from election day. Hindi ko po maisip parang how kaya pang habulin. Wala na eh. Ang hirap na eh. Masyado nang malaki yung lamang. Sa totoo lang. At simula po nung panahon na to, eh tuloy-tuloy si Yorme Isko. Umiikot, nagpapatawag, and kumbaga, tumutulong. Nandun ako, kasama niya ako dun sa Isla Puting Bato, kung saan binigyan namin ng tigpa 5,000 yung pong each family na nasunugan, mga 2,000 pamilya yon. So tuloy-tuloy yung pagtulong ni Yorme Isko, tuloy-tuloy yung mga pakikipagsalamuha, yung pong mga event, and of course yung kanyang Yorme's Choice, napaka-active lahat. Talagang lahat po, bawat distrito, kompletong slate si Yorme Isko eh. Talagang ikot ng ikot lahat at masyadong malalim, masyadong malayo at masyadong malakas itong grupo ni Yorme para po makahabol kung sino man dun sa kanyang mga kalaban. Okay? Kapag binreak down yung pong lamang niya sa mga distrito, it's also interesting to see. Ah. Sa first district, doon pa rin pinakasolido yung kanyang lamang. 82% si Yorme Isko kumpara sa 12 kay Verzosa at 5 kay Lacuna. Diyan ang ano eh, yan ang talagang solido kay Yorme. Kasi diyan siya lumaki, diyan siya nag-aral, namulat sa kahirapan, diyan siya nangangalkal nag-ano ng basura. Diyan siya, kumbaga lahat ng experience niya sa buhay nandyan sa District 1. Diyan siya naging konsehal, kasama nila yan si Yorme Isko. Tumanda, nakita nila na si Yorme mula pagkabata, mahirap, hanggang umasenso, naging artista, naging konsehal, vice mayor, at ngayon mayor, ay never po nakalimot. Okay, yan po ang subok na ng mga taga District 1. Kaya po ganyan na lang kalaki yung pong lamang ni Yorme Isko.
Sa 2nd District, dyan po ang pangalawang pinakamalaki din with 76%. Of course, isang malaking Tondo yan eh. District 1, District 2, parehong Tondo yan. Okay, so solid din yung kanyang lamang. O 76% pa rin si Yorme Isko dyan po sa District 2. Okay? Sa District 3, doon siya lumiit ng konti, naging 61%. At dyan po tumaas si Mayora Honey Lacuna with 17%. O, kasi yan pong District 3, yan po yung talagang ano eh, yan yung talagang naging baluarte ng Asenso Manileño at marami, marami sa mga Asenso Manileño na taga dyan talaga. Yan talaga yung distrito nila. So malalim din yung kanilang samahan dyan. So mas tumaas dyan ng konti si Mayora, pero dominante pa rin si Yorme with 61%. O habang sa Sampaloc, 4th District, okay? Eh, ako taga dito ko. Yung magulang ko nung bata ako dito tumira. At dyan ako matagal tumira nung ako ay bata. Okay? 51% pa rin si Yorme Isko. Okay, dyan siya pinakamahina, Sampaloc. O, mukhang ako, siguro ikot din ako dyan sa Sampaloc. Mangangampanya din ako dyan kasi ano ko yan eh. Ako yung senador ng Sampaloc eh. Ako yung dyan lumaki sa Sampaloc. Kaya for sure, ikot ako dyan. Kasama ko si Konsehal DJ Bagatsing. Ikot tayo dyan sa Sampaloc. So 51% siya. Diyan malakas naman yung kanyang kalaban na si Verzosa. Okay, kasi meron siyang mga kakampi dyan na mga konsehal, na mga ano. So diyan lang siya sa Sampaloc, medyo tumaas. Okay. Habang sa District 5, o solido pa rin si Yorme Isko, 71%. At sa District 6, 70%. So paano mo hahabulin yan? Napakahirap. Kaya sa District 5, nandyan yung mga kabaka, nandyan yung mga Atienza. Ang hirap habulin yung ano sa District 5. Masyadong solido. And of course, sa Baseco, maraming nagawa si Yorme sa Baseco. Habang sa District 6, ganun din. O solido din masyado si Yorme Isko pagdating po sa District 6. Kaya napakalayo po nun lamang eh. So masyado pong, alam niyo si Yorme Isko, malaki na lamang, tuloy-tuloy pa rin. Hindi pa rin tumitigil, napakasipag pa rin. Lahat po ng nasusunugan, tinutulungan, lahat po ng bawat barangay talagang nakikisalamuha sa mga tao. At syempre ang malaking bagay dyan, yung Yorme's Choice. Yung Yorme's Choice, todo ikot, todo suporta, todo promote, todo pakilala yung mga bagong Yorme's Choice kay Yorme Isko. Kaya yan din ang isang secret weapon pa dyan ni Yorme na will make sure na itong kanyang lamang ngayon na napakalaki na ay lalo pang lalaki in the coming months, heading to election sa May. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate.
Manila, God first. Bye-bye.